Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging responde ni Kyrie Irving sa sinabi sa kanya ni LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga po si J J Redick sa mga lumabas na rumors patungkol sa pag-sign niya sa Los Angeles Lakers. Si LeBron James na nga po mga katrops ang umamin mismo sa kanyang podcast kasamang dating N B A player na si J J Redick na sobrang nga po siyang natutuwa gayong naipagpatuloy ni Kyrie Irving ang growth nito bilang isang N B A player. Subalit kasabay naman nga po niyan ay sinabi rin naman nga po ni LeBron na dismayado nga po siya gayong hindi na nga po niya kasama sa Irving bilang kanyang teammate. Sinabi rin naman nga po nitong tinatawag niya parati si Kyrie Irving bilang Wizards dahil walang anumang klaseng move ang hindi nga po kaya nitong gawin sa loob ng court. Kaya dahil nga po sa naging pahayag na ito na LeBron James ngayong araw, ay may ilang mga N B A fans na nga po naghinala na gusto nga po talaga nito na makasamang muli sa Irving sa isang kupunan. At isang araw lamang nga po mula nang bitawan ni LeBron ang ganyang klaseng pahayag ay nagbigay rin naman nga po dito ng reaksyon si Kyrie Irving. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, namimiss rin naman nga po niya na makasama at makapaglaro si LeBron sa isang kupunan. Ngunit alam rin naman nga po niya na may mga hindi nga po inaasahang nangyari noon na siyang rason ng kanilang pagkakabuwag. Hindi rin naman nga po siya ganon kamature mag-isip nung naglalaro pa siya sa Cleveland Cavaliers, pero kahit na ganon ay nagawa pa rin naman nga po nila pareho ang kanilang goal simula na magkahiwalay silang dalawa. Napakalaki rin naman nga po ng kanyang respeto kay LeBron James dahil napakarami nga na po siya ditong natutunan ngayon na kanyang nai-apply sa kanyang bagong team, especially sa pagiging leader. Kaya sobrang nga po niyang na-appreciate ang nagawang tulong sa kanya noon ni LeBron James. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang nagsalita na nga po si J J Redick sa mga lumabas na rumors patungkol sa pag-sign niya sa Los Angeles Lakers. Kalat na nga po mga katrop sa social media ang balita ng mga nagdaang araw na si J J Redick na nga po talaga ang inaasahang kukunin at papapirmahin ng Los Angeles Lakers para maging bagong head coach ng kanilang team simula ngayong offseason. At matapos nga pong lumabas ang ganitong klaseng balita, ay mismong si J J Redick na nga po ngayon ang naglinaw dito. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa isang interview sa media, sa ngayon nga daw po ay nakafocus nga po siya sa kasalukuyang N B A Finals sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks. At patungkol nga po sa mga lumalabas na balita sa pagkuha sa kanya bilang head coach ng Los Angeles Lakers, magsasalita lamang nga po siya patungkol dito kapag natapos na ang N B A Finals. Yes, sa ngayon nga po mga katrops ay nagtatrabaho pa rin nga po si J J Redick sa E S P N para pag-usapan ng N B A Finals at ayaw nga po niya na masapawan ito. Pero ayon nga po sa ilang mga fans, obvious na rin naman na kinumpirma na nga po ni J J Redick ang pagperma nga po niya sa Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.